O, buuin mo. Kung kaya mo. Sige daw, buuin mo. Para sa one K. O, pinakita ko lang sa iyo ang sagot ha. Letter T yun. Alam naman, siyempre, pag nagpagawa ka, di dapat para, di dapat mahaba yung isa. Kaya para pares lang. Pero, ang basa, letter T. Kitang-kita naman, letter T yun eh. Oh. Ano?
Paano ito?
Oh, tingnan mo. <laughs> Pinakita ko na sa'yo eh.
Hindi ko man nahiling, tultol. Ta nakabaliktad.
Pinakita ko na sa'yo eh.
Pahiling masak mo.
Pinakita ko na sa'yo eh.
Letter T. Ano ito?
Hmm. Oh. Wala na.
Baliktad again.
Oh. Hmm. Wala na.
Hmm, hindi ka ano na ay.
Oh.
Star.
Ha? <laughs>